Ayan. O mga lods, ito ay tawa-tawa. Yon. Ito ay mapalad kayo kapag ka marami kayo nito sa inyong mga tahanan, sa paligid ninyo tahanan. Sapagkat ito ay mabisa, magaling sa sakit na dengue. Nakakalungkot lang minsan dahil sa may mga bata na namamatay sa dengue, kagat ng lamok na may dala na virus. Ito mga lods, oh, huwag ninyong ano, ilaga ninyo kasama yung ugat. Ito ay damo lang naman sa paligid na ano to, akala mo walang kabuluhan. Pero ito ay lalagain nyo ito kasama itong kanyang ugat, tangkay. Hugasan ninyo muna mabuti bago lagain. Ngayon, pag nalaga na ninyo ito, at ano, ipainom ninyo sa nilalagnat na bata, lalo na't na mabahala kayo, mga 3 araw na nilagnat, hindi pa humuhupa, eh, ito agad. Ito ay, ano, ang dahon na tawa-tawa. Ngayon, pagpa napainom na ninyo, ay bumili kayo ng itlog na pugo. O, yan, papa ano naman ng piplets. Ngayon ay isama ay ano ninyo, pag tapos painom nito, yung nilaga, pakain ninyo yung bata. Pag napakain ninyo yung bata, yung pinakatubig niya, yung Gatorade na kulay blue. Yo, Gatorade na kulay blue. Yan ay mabisa na, subok na yan dahil yung apo ko na na ospital ay parang nagdahilan lang, nagtaka yung mga doktor. Oo. Hindi na tumagal, pinatanggal na yung dextrose sa kanyang yung nakakabit sa kanya. Kaya comment po ninyo, pagka mayroon kayong tawa-tawa sa bahay ninyo, ingatan niya, alagaan ninyo. Maaari ilagay ninyo sa garden. Yan. Para kung ano man ay makatulong kayo sa kapitbahay nyo. Sayang, dahil sa magulang na kakulangan sa karanasan, ito binabahagi ko ito. Tawa-tawa. Oo. Mas marami, mas mabisa. Oo. Ipainom sa bata. Huwag kayo mag-aatubili dahil ito ay karanasan na ng maraming mga Pilipino. Kaya kailangan tayo lahat ay magkuha ng knowledge ukol sa miracle na halaman ito. Oh. Okay na. Ilan na?